In preparation for takeoff, ensure your seatbelts are securely fastened. Once again, welcome to Philippine Airlines.
Hi kaninyong tanan, akong ipakigbahin ang among laag sa Thailand para sa dugang nga kasayuran natong tanan. Unom ka adlaw ug lima ka gabii kini nga biyahe. Una ko kini sugdan magpaila-ila sa ko ninyong tanan.
Alright, what's up mga guys? Welcome back to our channel. Uh, it's me again, Mundo, and
Usa ka maestro ning atong departamento ug biyahe-biyahero pod kuno. Usa na tigayon kini nga biyahe ug pagbidyo-video aduna pa ko'y mga papel nga giproseso. Pero adto na nato na hisgutan sa lahi nga video. Okay, let's go. Ato nang sugdan kini nga video. Hunyo labing-sais, dos mil bente kwatro ang adlaw sa among pagsakay sa eroplano. Gipaabot nako ang akong kauban sa airport sa Sibulan. Sa iyang pag-abot, ubay-ubay ng pasahero ang gapaabot. Alas nuwebe ang schedule sa among pagbiyahe. Naabot na ang eroplano ug kami naalisto. Kami sa eroplano nanakay aron makapaangay. Dugay-dugay Manila na diay. Kami nanindog ug nanganaog. Uy, tuara ang eroplano nga gimaneho sa piloto. Nagpicture-picture usa mi samtang gahulat sa among bagahe ug di ana naabot na ang among malita. Nisakay kami sa shuttle bus gikan Terminal two ngadto Terminal one. Pag-abot sa Terminal two, nibayad kami og one six twenty para sa travel tax nga kinahanglan bayran dayon na niudto sa Jollibee. Pagkahuman kami nilinya para sa pag-bag drop sa among malita. Dayon linya sa immigration, diri mahibal-an kung kami palapuson.
boarding!
Ginhawa og lalom, good news, kami malampuson ug makapadayon. Alas siyete pa sa gabi ang schedule sa among sunod nga biyahe. Kami naglinyahanay aron sa eroplano makasakay. Dako ang ngisi kay naay balon nga Jollibee. Sulod sa eroplano kami namungko ug nagampo. Tulo ka oras pa ang gikinahanglan usa maabot sa Thailand.
Piyong ginhawa og lalom. Ay salamat, Suvarnabhumi Airport na jud intawon. Sa among pag-abot, dako ang among pahiyom. Ang akong passport natatakan na gyud sa Thailand. Kami nigawas kay ang among sugat tuag sa gawas gahulat. Ang oras wala mabantayi nga alas onse na diay sa gabii. Sa among pagbiyahe paingon sa katulugan, kami usa nang hunong ug nanihapon.
Hello? Masarap ba?
Yes, <laughs> maanghang lang.
<laughs> Maanghang lang.
Medyo halang ang pagkaon sa Thailand. Human panihapon, biyahe padayon dayon diretso sa higdaan. Ug mao to ang day one sa among biyahe sa Thailand. Gusto pa ba ninyo makita ang day two? I-comment na down below ug atangi ang part two niini nga video.